Yo, what's up sa inyo mga pare mare? For today's video mga pare, ngayong araw kasi mga pare, may pupuntahan tayo party mga pare. Siyempre mga pare, hindi matutuloy ang event pag wala yung pogi mga pare. Kaya tinignan ko sa video kung okay na yung forma ko mga pare.
Pare, tara na.
<laughs> At ngayong mga pare ay paalis na kami. Kasama ko nga pala si Carlo. Minamalas talaga mga pare kasi mainit ngayon mga pare. Pero okay lang yung mga pare. Pero mga pare, huwag kayong mag-alala. Tinatabla ng init ang pare nyo. Dito nga sa part ng video mga pare, hihintay na kami ng jeep niya mga pare. Excited na nga ako dyan mga pare. Gusto ko na rin makita ang mga kasama ko nakaporma. At sa wakas mga pare, nandito na nga tayo sa kaltas na call time natin. Nakita ko na nga pala yung mga tiga Max, yung mga kasama natin sa event mga pare. At pumasok na ako dito sa seven eleven. Nakita ko na nga mga kasama natin. Sabay ngiti nga si Marco, syempre ito nga pala si Bob at ang iba natin mga kasama natin. Ready ready na mga girls mga pare. Habang hinihintay natin mga ibang natin mga kasama nga pare. Kinausap ko nga si Joffrey dito, bakit siya nananahimik mga pare. Hindi talaga ako makapakali mga pare. Sabi nila magpicture daw kami pero naka-video pala mga pare. At ito na pala ang ating sasakyan mga pare. Pero una sa lahat, happy birthday sa'yo Generous, kumakaway yan mga pare. Kaya paalis na nga kami dito mga pare. Kaya iniisip ko na kung saan ako sasakay. Pero mga pare, hindi pa kompleto mga thirty-five boy. Iba kasi mga pare naka-duty at yung iba mga pare ay sumama. At dito sa part nito mga pare, nagkakabulungan na. Buksan ko na daw yung pito ng bus. Este minibus pala. Kapag sinisinagan ako ng araw mga pare, nagiging cute ako. Ay nako, nangarap ka na naman pare. Alam ko naman di kayo naniniwala mga pare ko. Kaya binuksan ko na ang mahiwagang pinto ng minibus. Dito na pala nga ako umupo sa likod mga pare. At ngayon mga pare, nandito na tayo sa event. Yan pala ang manager namin. Medyo late na nga kami dito mga pare. Hindi tayo makakapasok dito sa event pag wala tayong pangalan mga pare. Naamoy ko na magpagkain mga pare. Nagutom ako bigla. Nakita ko rin pala ang boss ko. Pero nag-peace bomb kami. Papakita ko muna pala ang event ngayon mga pare. Mukhang dito ako magwawala mga pare. Medyo wala pa mga tao mga pare. Mga ilang minuto lang mga pare, mag-i-start ang event. At binigyan na pala ako ni sir ng tubig. Mukha na daw ako pagod eh. Kailangan ko na daw ng tubig na malamig. Shoutout sa'yo idol kung makikita mo itong video pare. Dito pala sa part dito mga pare, bigla ako nagulat mga pare. Bigla kasi tinawag ko pangalan ko mga pare. Akala ko nanalo tayo sa raffle. Hindi pala mga pare, ma-awarding tayo mga pare. Syempre ang magbibigay ng awarding natin yung boss natin at manager. Pero mga pare, marami kami na awarding dyan mga pare. Mga siguro sampu kami mga pare. Hindi lang five years, ten years, fifteen years. Kiting tagumpay na naman pare. May panglaklak na naman. Siyempre hindi mawawala yung alak dyan mga pare. Mga ilang minuto na mga pare, kainan na. Sa wakas, kainan pa ako naggutom mga pare. Kaya nakipila-pila na tayo dito mga pare. Namumutla na nga ako dito mga pare. Mukhang masarap mag-take out dito mga pare. Nagpakuha na ako dito kay pare Jubis ng kanin mga pare. Siyempre mga pare, para mapakita ko kung anong mga handa nila mga pare. Para pati kayo magutom mga pare. Binigyan na nga ako dito ng pansit. Lahat ng klase ng mga pagkain dito mga pare, kinuha ko na. Pakuha na nga ako ng sopas dito. Este, sepo egg pala mga pare. Makakarami ako dito mga pare.
At nakita ko na rin yung favorite kong foods, kare-kare ni Ali Bebang. Sino si Ali Bebang pare? Ewan, basta't nasabi ko na lang yun mga pare. At meron din silang seafood mga pare. Siyempre humingi din ako niya mga pare. Hindi naman ako mapili sa pagkain mga pare. Kahit anong klaseng seafood yun pare, kakainin ko yun pare. Up, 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 nag-iisip ka na naman. Malaman, naka-smile ka dyan. Hindi na nga ako kumuha ng fruits dyan mga pare. Wow, English yun pare ah. Pero pare, one month kong pinag-practice yan pare. Nananta pa pare. Tikiman time na mga pare. Tara kain. Habang kumakain tayo dito mga pare, papasalamatan ko muna yung mga boss natin. Inaward tayo ng five years. Huwag na natin banggitin yung pangalan mga pare. Maraming salamat sa inyo boss at sa manager ko. Siyempre sa mga pare ko at bisor dyan mga pare. Okay na yan mga pare, baka magkaiyakan pa. Dito ka sa part ng video mga pare, naghahanda na kayo para mamaya may magpapausok dito sa floor. O pare, gegera na kami. Mamaya naman, panoodin nyo na yung susunod na video mga pare. five, four, three, two, one.
Par, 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 par.